Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid. Ang kanyang katanungan, paano naman po pag nagbebenta ng paninda at may konting patong, ayos lang ba yun? Actually, nalilito pa rin yung ibang mga kapatiran natin. Ang akala nila, ang riba, lahat ng may patong, riba na yun. Magkaiba po yung riba at saka negosyo po. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Inihalal sa inyo ng Allah ang pagninegosyo at ipinagbabawal niya ang pagpapatubo o pagririba. So yung riba, para malaman ninyo, ang riba is yung pagpapautang mo sa mga bagay na pinapasukan ng riba na may tubo. At pwede rin na wala pong tubo. Pero papasok pa rin dito ang riba. Ang may tubo, katulad halimbawa na pinapasukan ng riba is yung pera. Ang pera, hindi mo pwedeng ipautang ang pera na mayroong interest kahit na isang sentabo o isang piso lang kasi papasok talaga ang riba dito. Meron din naman walang tubo pero bawal pong ipautang kasi papasukan din po ng riba, katulad po ng ginto at saka ng silver. Ang ginto at saka silver ay bawal pong ipautang kasi pinapasukan po ito ng riba. Kaya dapat sa mga nagbibenta po ng silver at ng negosyo, kahit na walang tubo, pag pinautang ninyo ay pinapasukan po ng riba. So kabilang po yan sa mga produkto na bawal pong ipautang. Kailangan po talaga is kaliwaan o cash talaga ang pagbibili po ng ginto at saka ng silver. Yung mga item, katulad ng cellphone, katulad ng mga alagang hayop, katulad ng anumang produkto, bigas, palayan, mais, ipapautang mo, tapos tutubuan mo yon pag utang, walang problema. O kaya ay ibibenta mo yung bigas, ibibenta mo yung mga paninda mo na tutubuan, walang problema. Huwag ka lang magtubo na sobrang laki naman, na may kasamang pandaraya. So papasok naman ito sa pandaraya naman at pagpapahirap sa kapatid mo Muslim. So pangkalahatan, ang pagdadagdag ng tubo sa paninda na hindi naman po ginto at saka ng silver ay wala pong problema. Magbibenta ka ng bigas, halimbawa, binili mo yung bigas ng isang sako ng 1,000, bibenta mo ng 1,100, 1,200, wala pong problema doon. O kaya pag bibilhin niya 1,200, 1,100, pag inutang niya, idadagdagan mo, gagawin mo ng 1,003, 1,004, 1,005. Depende po sa mapagkakasunduan ninyo na hindi naman sobrang laki ng tubo niya bilang pagpapagaan sa kapatid na rin po natin o sa kapwa natin. So wala pong problema, tubuan natin ang mga paninda natin. Huwag lang po Na pagdating ng bayaran at hindi siya nakabayad ay tutubuan natin. Halimbawa, hindi siya nakabayad, sabihin mo, o sige, dahil hindi ka nakabayad, tutubuan ko po yung utang mo. So, papasok na po yun sa riba. So, tandaan ninyo, walang problema sa pagpapatubo o dadagdagan mo yung presyo ng paninda mo kasi normal po yun. Ang bawal lang pong dagdagan at bawal lang pong ipautang ay ang ginto at ang silver. Bawal pong ipautang. Pero yung pera, pwede tayong magpautang ng pera, wag lang po natin itong tutubuan kasi papasok talaga ito sa riba. So yan na po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.